Sa paggunita ng ika-isandaan at dalawampu't walong taong anibersaryo ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija, kinikilala ng pamahalaang panlalawigan ang mga mahuhusay na pintor sa lalawigan sa pamamagitan ng Arts Exhibit na binuksan sa S M City Cabanatuan nitong Lunes, August twenty-six, two thousand twenty-four na magtatapos hanggang sa September two, two thousand twenty-four. Ayon kay Attorney Jose Maria San Pedro, hepe ng Provincial Tourism Office, nasa mahigit limampung Novo Ecijano artists ang lumahok sa nasabing aktibidad.
Ang aktibidad po na ito, syempre alam naman po natin ang kwento ng Unang Sigaw, yan ay ang kwento ng kabayanihan ng ating mga uh, bayaning Novo Ecijano. Pero tayo pinaniniwala ang modern uh, heroes po natin ngayon. Syempre maliban po sa ating mga uh, Novo Ecijano farmers, syempre kasama po dating uh, in-recognize ang ating po mga Novo Ecijano artists na kung saan sila ang mga kabago nating mga bayani na ginaga- ginagamit ang uh, larangan ng pagpinta para ihayag, ipakita ang uh, kanilang galing.
Kabilang sa mga pinagmamalaking artist ng probinsya sina Amang Pintor, Roger Gose, Elmer Aduna, Gromyko Semper at Doktora Joylyn Orio. Sinasalamin ng kanilang mga obra ang kanilang pagkamalikhain at mensaheng nais ipahatid sa publiko sa tema ng selebrasyon ng Unang Sigaw. Isa sa mga obra ni Roger Gose ay pinamagatan niyang Malasakit.
Malinaw po sa aking isipan na gusto ko po na ilathala yung mga bagay na, na nakikita o nangyayari sa ating, sa ating kapaligiran para magising din yung mga tao tungkol dun sa nangyayari. Ah, malasakit, hindi po ba ito yung salita na parang pag narinig mo yung pag parang yung puso na handang tumulong. Yun po yung aking kwan dyan eh. Ah, yan po yung nilabas ko po sa aking ginawa.
At yan po yung lumitaw sa inyong obra ngayon. Pamana ng Lahi o Ancestral Heritage naman ang titulo ng obra ni Elmer Aduna na nagpapakita ng mga iba't ibang pamana ng mga sinaunang ninuno ng mga Novo Ecijanos. Pagtanaw sa paroroonan, paglingon sa pinanggalingan, ito naman ang nais ipaabot na mensahe ni Gromyko Semper.
So it, it relates yung past and future. So you can't go forward into the future without looking to the past. So the artworks that we tackled here, it relates doon sa past experiences, but we learn from history not to repeat our mistakes, not to repeat yung mga uh, kamalian natin na ginawa, and move towards the future. So we reflected yung mga socio-political na mga statements. Kasi ang usual, syempre, i-depict mo yung mga palayan, yung mga kalabaw. But what about the hardship of the people?
Bukod naman sa pagiging internist at nephrologist, ang pagpipinta ay isa ring libangan ni Doktora Joylyn Orio. Ang kanyang talento ay kanyang naipakita sa pamamagitan ng kanyang obra na pinamagatang Magkasama.
Ito yung unang sigaw ng Nueva Ecija, represents the government. Tapos, uh, magkasamang gobyerno at ang pamilya. Ito yung tatay, nanay, anak. Tapos ito, yung mga kabuhayan. Ito, halaman na kabuhayan. Kaya gobyerno plus mamamayan, kaya magkasama.
Ayon pa kay Attorney San Pedro, ang mga obra sa art exhibit ay binebenta bilang pagsuporta na rin sa mga artist ng lalawigan. Pasasalamat ang pinaabot ng mga alagad ng sining sa ama ng lalawigan sa pagkakataong naipamalas nila ang kanilang mga talento sa nasabing exhibit.
Ako po ay maligayang maligaya na naging bahagi po ng ganitong art exhibit at makatulong din po para ang mga tao ay uh, magkaroon ng malinaw na, na pagtanaw sa ganitong klaseng exhibit.
Nagpapasalamat po ako kay uh, sa ating mahal na Governor Oyie Matias Umali sa pagka, pagkakataon na to na maibahagi namin ang aming uh, mga talento bilang uh, uh, alagad ng sining.
Sa pagbibigay ng mga pagkakataong ganito para ma-showcase ang mga talento ng mga tiga Nueva Ecija. Uh, bago lang kaming sumasali, ito sa kapatid ko, bago lang kami sumasali sa mga ganitong mga activity, pero uh, it has enhanced our artistry. Kaya nga sabi ng ano, kung makikita niyo yung painting namin one year ago, hindi siya ganito ka-improve. Kaya nagpapasalamat kami sa mga ganitong mga pagkakataon para uh, ma-motivate yung mga kasama namin mga artist, pati kami, para mag-level up.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.